Hello guys! Ito nga pala yung aking tanim na cucumber. At yan guys, o tingnan nyo. May bunga na siya guys. Ayan. Kahit tag-init, alaga lang sa dilig. Ayan, namunga siya guys. Ang laki. Tapos madami pa siyang mga buko guys, oh. Yung mga maliliit pang bunga. Ayan. Bali, ang tinanim ko na cucumber ay dalawang puno lang guys. Yan po yung isa at ating pupuntahan yung isa pang puno guys. Nakakatuwang tingnan at nag-, namunga na siya. Ayan guys, yung isa pang puno. Ayan, ayan, ayan. May bunga na din. At yan po ay atin ng ha-harvest. At mau-over na. Gugulang na ang bunga niya. Ayan guys, oh, di ba ang ganda, ang laki. Ang laki ng pipino. Pipino, pipino. Ayan. Ang isa naman ay maukdo. Ayan guys. Ang laki. Oh, katamtaman lang ang haba. Isa nagkulang sa dilig. Kaya ma, ano lang siya, hindi siya mahaba. Pero malaki pa din naman ang bunga niya guys. Ayan, may madami pa siyang mga bulaklak guys, oh, sa taas. Mga bulaklak at buko ng pipino. Ayan. Atin ng pipitasin. Ayan. O, diba? At ito naman yung isa. Ayan. Pupunta pa ulit tayo guys dun sa isang puno at pitasin na rin natin yung bunga. May dalawa din doon. Ating pipitasin. At gagawin natin ensaladang pipino. Pipino, pipino. At ito ang isa, atin na rin gugupitin. Uh, harvest na din.
Ayan guys, bali tatlo lang po ang aking na-harvest. Unang harvest sa aking tinanim na pipino. Ayan guys. Maraming salamat po. Please don't forget to like and subscribe. Juliet Ignacio.